Magandang gabi po sa inyong lahat. <sighs> Grabe. Napakalaki po po pala ng okasyon na ito at um, napakabigat po pala ng award na ito. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga dumalo ngayong gabi. Kasi po, um, hindi ko inaakala na makakatungtong po ako sa itablado nito dahil nung araw po naaalala ko kasama ko lang ang lola ko na nanood, nanonood po ng mga pelikulang Tagalog dahil sobra po siya tagahanga ni FPJ at Inora Unor. Kaya bata pa lang po ako, namulat na po ako sa lahat halos ng mga magagandang pelikula ng mga Pilipino. ng mga panahon po nila Lino Broca, nila Ismael Bernal, nila um, Celso Alcacillo, at maraming maraming pa pong ibang mga mauhusay ng mga direktor. Nung araw, ni wala sa pag-iisip ko na mapapasok ko ang trabaho ito. Hanggang dumating sa akin yung pagkakataon na nakita ko, may mga nakasita sa akin, at um, napasok ako sa pag extra hanggang sa napansin na po ako, may nakakita po sa akin sa isang indie films. Hanggang, yun po, um, dumali na dumali yung takbo ng aking career sa trabaho ito. Kaya ako po kinukwento ito dahil um, hindi ko po lubos maisip na darating ako sa pagkakataon ito na mabibigyan ako ng parangal sa napakabaga akong edad ng iconic movie actor. Kasi para sa akin po nung araw, nung nagsisimula ako, hindi ko kasi naisip na magiging artista ako. tingin ko lang dati, rocket eh. Ang tingin ko lang, basta pagkakasitaan ko, basta kikita ko, ginagawa ko lang to dahil gusto kong magtrabaho, gusto kong mabuhay yung pamilya ko, gusto ko sila mabigyan ng magandang kinabukasan. Hanggang dumating na sa akin yung point na dahan-dahan sa sa trabaho ginagawa ko ng mga indie films na nung pinasok ko yung mundo ng indie films, nung so makasisimulan ko yung mga pelikula ko, talagang mga medyo matured role ang mga ginagampanan ko kadalasan ang mga ginagawa ko, mga gay film, um, iba't iba. Kasi ang tingin ko sa ginagawa ko noon, hindi na racket. Ang tingin ko noon, ginagawa ko yung mga pelikula noon dahil naniniwala ako doon sa proyekto, doon sa kwento at sa director ng katrabaho ko at sa mga artista. Hanggat na-experience ko po yung paglaban sa iba't ibang bansa para po um, ilaban yung mga pelikula natin. Hanggang dumating na po yung pagkakataon na napansin na ako ng television, ng ABS-CBN, ganoon na rin po ang GMA at ng Channel 5. Napakahaba po ng history ng hinahak ko bago po bago po ako umabot sa itablado nito. Kaya nais ko po sanang gamitin ang pagkakataon nito na pasalamatan ang lahat po ng mga tao tumulong sa akin noon, ang lahat ng mga directors, lahat ng mga managers, lahat ng mga co-actors ko, no, lahat ng mga producers at lahat po ng mga TV stations na mga naniwala at nagbigay sa akin ng oportunidad na makapagbigay po ng hanap buhay. Ito pong tropeyo ito, inaalay ko po ito sa aking lola at sa aking buong pamilya. Dahil hanggat, hanggat ngayon po, nagtatrabaho po ako para po sa kanila at para mapaglingkuran po ang lahat ng mga Pilipino na makapagbigay po ng gabi-gabi ng inspirasyon at kaligayahan sa kanilang mga tahanan. Kaya maraming maraming salamat po Pamas sa karangalang itinagkalot niyo sa akin at sa lahat po ng mga tao nagtiwala po sa akin. Thank you so much po and God bless you.